Ang Bolinao ay isang bayang matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pangasinan. Kilala sa mga puting buhangin ng Patar Beach, makasaysayang simbahan, at mayamang kultura ng pangingisda. Ayon sa alamat, nagmula ang pangalan ng bayan sa pinagsamang pangalan ng magkasintahang sina Bolido at Anao. Noong fifteen seventy-five, formal na itinatag ng mga Kastila ang bayan at naging bahagi ito ng Zambales bago inilipat sa Pangasinan noong nineteen oh three sa bisa ng Public Act Number ten oh four. Bukod sa kasaysayan, ang Bolinao ay tahanan ng mga likas na yaman at tanawing kinagigiliwan ng mga turista. Dito matatagpuan ang Cape Bolinao Lighthouse, ang Balingasay River na tinaguriang pinakamalinis sa buong Region one, at ang mga kuweba at talon na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. Ang simbahan ng Saint James the Great ay may makasaysayang marker na nagsasabing dito umano ginanap ang unang misa sa Pilipinas noong thirteen twenty-four bago pa ang kay Magellan, isang bahagi ng alamat na nagbibigay ng kakaibang kulay sa kasaysayan ng bayan. Kaya't samahan niyo kami sa aming paglalakbay sa bayan ng Bolinao. Libreng pasyal ba ang hanap nyo? Tara, sagot ko na yan. Let's go! Ayan guys. Time check, seven twenty-six. Camiling Tarlac pa lang tayo. And meron pa tayong one hundred seventeen kilometers. Medyo matraffic lang pagka may ano, nadadaanan tayong bayan. Ayan.
Good morning, guys.
Ayan guys, good morning. So, take two. <laughs> Kasi kanina hindi pala nag-record. Ang time check natin ay seven fifty-five ng umaga, June twenty. Currently, nasa Camiling tayo. Uh, on the way tayo to Bolinao. And tumigil lang tayo dito sa Camiling para magkape. And may baon tayong kakanin for breakfast. Uh, galing kami sa bahay kanina six. Uh, two hundred kilometers from Mabalacat hanggang sa Bolinao. Uh, so currently May natitira pang two hours and forty-six minutes hanggang makarating tayo ng Snapping Turtles Beach Resort.
Snapping turtle.
So, day one ng gala natin na uh, doon tayo magbe-beach. And then, bukas baka lumipat tayo. Either Patar or Tondol.
Yes.
Ayan. Let's
Mapakita na naman natin yung mga kasama natin. Hi.
ba?
Javier.
Eh, anong ginawa ko?
Mag-hi naman kayo.
Mm.
Hi.
<laughs>
Tapos na tayo mag-breakfast, so tuloy na natin yung biyahe. Let's go! Ayan guys. Tuloy natin ang biyahe.
Ang biyahe ni Henry.
Program ng Husay, pero U P yung
<laughs> Biyahe ni Henry. T V.
Welcome to San Clemente.
San Clemente.
Hindi ko lang nalaman na may San Clemente pala sa Tarlac. Bagay, hindi pa naman natin nalilibot ang Tarlac. Okay, welcome Pangasinan. Dito na tayo sa mga taram. Yes.
Oh yeah, oh yeah.
Welcome home. <laughs> Pangasinan eh.
Pangasinan.
Welcome to the Municipality of Labrador.
Um,
Time check, eight fifty-five ng umaga. This time check is brought to you by Lisa's Kangkanan. So, meron pa tayong seventy kilometers na uh, biyabiyahin. And one hour forty-seven minutes. Then guys, stop over muna tayo ng Sual. Mamimili daw si Missus ng gulay. Pangsahog ng pansit. Ang time check natin ay nine twelve pa lang ng umaga. So, before eleven nandun na tayo. Tamang-tama for lunch.
Isa lang niya.
Oh. Ano?
Dalawa na lang huwag. Parang sandaan ko sir eh.
Tamang-tama yun sa dinuguan.
Yan o, may ano dyan, restaurant.
Kalas siya magpagdalday.
Boss, boss.
Na. Sige, garo. Thank you.
Kuya, ano pangalan mo kuya?
Thank you, ma'am. Thank you, sir. B R. Ah, B R.
Sige kuya.
Thank you, sir.
Ayan, tara na. Naantay na tayo ng mga kasama natin. Zigzag Road ng Sual. <laughs> Sual, Pangasinan. Welcome, City of Alaminos. Ayan. Home of Hundred Islands. Nasa Alaminos na tayo, guys. nine thirty-eight na umaga. Okay, guys. Welcome to Bani. Nasa Bani, Pangasinan na tayo. Time check natin na exactly ten A M. So, may thirty-one kilometers na lang tayo. Hanggang dun sa ano, beach. Snapping Turtles Beach Resort. Bani Gymnasium. Then, magta-turn right tayo.
Pakas Joyce kaya ano.
And, dire-diretso. Ayan guys. Welcome, uh, Bolinao na tayo. Ang time check natin ay ten twenty-one ng umaga. So, nandito na tayo sa Bolinao. Magpipicture muna tayo dito sa ano. So, welcome, hindi naman arc yan.
Tower.
Welcome Tower ng Bolinao. Okay, let's go.
Bagong cellphone. Kasi mahirap ano.
Ah, ayan.
Kuha ba?
Welcome Bolinao.
Dito tayo. Cellphone ko? Oo.
Ayan guys. So, tapos na tayo dito sa marker ng Bolinao. Welcome Bolinao. Diretso na tayo sa resort. Right.
Send mo sa akin yung
Medyo masikip pala yung kalsada dito guys. Halos hindi kasi yung dalawang sasakyan pag nagsalubong.
May ganyan pa kasi.
Oo, pinapaluwangan pa lang, pinapatuyo pa lang yata yung semento. Ah, may mga ano, tawag dyan, bollard. Ayan, nagbubuhos pa pala sila. Talagang ano, ongoing.
Basa pa.
Ongoing ang road widening. Ah, saan tayo dadaan?
Ayan. Grabe si Google. <laughs>
Saan saan na naman niya tayo pinadaan.
Dinala na naman niya tayo dito sa ano. <laughs> six minutes na lang. two point five kilometers. Wow, dagat na. Ayun oh.
Wow.
Kita na yung dagat. Haha. Super nice. Ah, ang ganda.
Yan yung ano yon yung yung tower, yung lighthouse.
Yung tower! Yung pinuntahan natin nun.
Ano?
Ay, nandito na tayo sa may lighthouse, guys. And babalikan natin to sa susunod. Currently, punta muna tayo dun sa ano. <laughs> Gutom na kami. Time check natin ay five minutes to eleven. three minutes na lang. Doon na tayo.
Oh,
Rock view na to.
dito nga sa, sa ano sa tabi.
Rock formation naman to.
Hmm, yan siguro sa tabi.
May pangalan ba yun sa labas? Ayan guys. U-turn tayo. Nawawala tayo. <laughs> Ay, balik tayo sa pinanggalingan natin.
Da side ka no.
Hmm?
Taka no ti side.
O, tignan nyo nga rin dyan. Snapping turtles.
Tignan nyo nga dito sa side na to. Noong pan lang mga tao nga mga kasi tagdawag ta ano. Garita.
Ito pala, snapping turtle, oh.
Ay, ito. Oo, ito. Eh, pasok ko.
Hi. Nasa, naka, nakaharap pala dito.
Grabe, wala man lang dito. Oo.
<laughs> Dito wala, kaya nawala tayo. Katalikod.
Ay na, ito. Ala.
Ay, ay. Okay guys. Look, target located. Papasok pa pala.
Naka doon.
Yun. Kurita octopus.
Hmm.
Gal
Ituro mo, lulutuin ni Kuya.
galing galing dito.
<laughs>
Sa atin nagpakang niya paborito dito Anton eh.
Yun.
Nakakita kami ng chef sa Bolinao. One of the kind chef ng Bolinao.
Adobong kurita.
Adobong kurita.
Adobong octopus ni Chef. Ang pangalan mo, Kuya?
Pangalan mo?
Nick. Ayan, ni Chef Nick.
Chef Nick ng Bolinao, Pangasinan.
Dito tayo ngayon sa Bolinao. Titikman natin yung adobong octopus ng Bolinao by Chef Nick. Ah. Ayan. Shot konti.
Ito pala yung ano, kaya pala snapping turtle kasi ano, hugis turtle.
Ay, oo.
Yan.
Oo.
Tayo sa tali, sa tali.
So currently guys, nandito tayo sa Bolinao ngayon. Snapping Turtle Beach. Ayan, hugis turtle.
Oo, kaya pala snapping turtle.
Ayan. Kaya snapping turtle. And syempre, sunset.
Sunset.
Okay. Underwater tayo. <laughs> Two, three.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over.
Nice.
All that I know
Yung kabila, yung kabila natin, ito yung rock view formation.
Oh.
Oh.
Hawak lang kayo, malalim.
Pero parang turtle din siya.
Oh, siguro bukas ng umaga puntahan din natin yan.
Walang bibitaw!
Maraming nagpapapicture dyan kasi flat yung ano. Kanina may nagpi-prenup dyan.
Tara, punta na natin ngayon ah. Kasama natin sila no.
Oo, naubos yun!
<laughs>
Oh, halina kayo. Photo, photo na. Come on, bebe.
Take photo daw, take photo, take photo.
Aray ka!
Ha?
Aray!
Video.
Ay, video?
Video daw, video, video.
Oh, video? Hi! Hello!
Underwater. Langoy, langoy tayo.
One, two, three.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning.
Isa pa, isa pa.
You never know when it is over,
Isa pa. Dito, dito, dito. Dito, tayo.
Dito, dito.
over. All that I know is we'll get older, older.
One, two, three.
So let us dance this night away.
Ayan guys. Good morning. Dito pa rin tayo sa ano, Snapping Turtle Beach Resort. Ayan. So, puntahan naman natin yung ano, Rock formation.
Okay.
Rock view formation. May mga ano pa oh.
Mayroon din palang hagdanan dyan, no?
May ano dito guys, parang uh, pool.
Hmm.
Sa ilalim. Ayan oh.
Dapat dito pala naligo yung mga bata na safe pa.
May nakakatakot yung mga bato. Tapos, may hagdan doon. Ayan. Try natin bumaba.
Ouch! Ah, oo nga, medyo mabuhangin dito. Kung maliligo kayo dito guys, ah, uh, advisable na ano, magsuot ng,
Aquatic ba yun?
oh, yung parang sinusuot para sa ano. Ayun, may mga ah, crabs. Kasi minsan matutulis yung bato. Dun, kahit dun sa ano. Maraming, maraming mabuhangin pero maraming din part na mabato. Nakita tayo dito guys. one million years old buto ng dinosaur. <laughs> Ito naman tayo ngayon sa kabila, sa may pavilion. Mas madaling umakyat dito kasi malinis yung daan. Doon kasi sa kabila,
Masyado mabato.
mabato tsaka <coughs> damuhan. Eh dito, maganda yung daanan yan. Punta ka lang doon. Then, akyat tayo dito. So dito ganito yung view. Ay, ang ganda. Anong ginagawa ng mga yun? Nagbabangka. Ay, ganda. Tapos, sunrise. And then, bundok. Yan. Ayun, kung makikita nyo guys, kita na dito yung ano, lighthouse. Ayan guys, pakita natin yung kubo. Pasensya na, medyo makalat lang kasi natulog na kami dito kagabi. Ayan. So, yung mesa, may mesa tayo dito. Pwedeng kumain. And, ayan, may mga upuan. Pero hindi na tao yung nakaupo. Mga gamit. And, ayan. Pasensya na kayo. Medyo magulo.
So, buksan natin yung ilaw. Ayan. Double deck. Ayan. Ah, uh, ginawa namin kagabi since apat kami. So, dalawa sa baba kami ni Missus And then, yung dalawang bata sa taas, medyo siksikan sila. Ayan. So, pwede siguro dito lima kung talagang magsisiksikan. Tapos dito, ayan, kung talagang medyo marami kayo, pwede rin matulog dyan sa sala. Sala, dining, yan. So, ito, nakuha natin ng two thousand five hundred. Pero, according dun sa mga katiwala, three thousand five hundred daw yung regular price. Ayan. Uh, may wifi naman dito. Medyo mahina. Malakas pag na nandun ka sa gitna ng resort. Ayan. Tsaka mahina din yung data. Medyo mahina. So ayun. Advice ko lang, kung pupunta kayo dito, lalo pag may mga bata kayong kasama, magdala kayo ng ano, yung aquatic shoes ba yun, yung sinusuot pag maliligo sa dagat. Kasi may mga part na matutulis yung bato. And kung gusto nyong puntahan yung mga rock formation nila, maganda siya. Pero kailangan nyong magsuot ng medyo makapal na tsinelas. Ayan. And later on, baka lumipat tayo ng Anda. Anda naman tayo sa Tondol Beach. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, please do like, share, comment, and subscribe. And click nyo na rin yung bell notification button.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.